Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ika-16 ng Marso, 2025. Ngayon, ang enerhiyang bumabalot sa iyo bilang isang Gemini ay puno ng sigla at dinamismo. Karaniwan mong ginagampanan ang papel ng isang apoy na nagpapasimula ng pagbabago sa iyong mga social circle, na nagbibigay inspirasyon sa iba upang muling pag-isipan ang kanilang sariling mga landas. Ikaw ang madalas na nagpapakilos sa iba upang pagnilayan ang kanilang direksyon sa buhay, at ngayon ay isang magandang araw upang mas mapagtanto mo kung gaano kahalaga ang iyong presensya sa buhay ng iyong mga kaibigan, pamilya, at kasamahan. Ang iyong pagiging mausisa at malikhain ay nagbibigay ng bagong pananaw sa mga tao sa iyong paligid, at ito ay isang katangiang dapat mong ipagmalaki at patuloy na linangin. Hindi mo palaging napapansin, ngunit may mga taong lihim na humahanga sa iyong kakayahang makita ang mga posibilidad sa kabila ng mga limitasyon. Ikaw ang madalas na nagbibigay lakas ng loob sa iba na subukan ang mga bagay na hindi pa nila nasusubukan noon, kaya't huwag mong hayaang mawala ang ganitong kakayahan. Mas magiging makabuluhan ang iyong araw kung gagamitin mo ang enerhiyang ito upang palakasin hindi lamang ang iyong sariling kumpiyansa, kundi pati na rin ang tiwala ng iba sa kanilang sarili. Sa araw na ito, mahalagang pahalagahan mo ang bawat pag-uusap na iyong makakasalamuha. Hindi lamang ito basta palitan ng mga salita, sa bawat saglit ng pakikipag-usap, may pagkakataong bumuo ng mas malalim na koneksyon at makapaghatid ng tunay na pagbabago sa buhay ng iba. Ang mga salitang sinasambit mo ay may kakayahang magbigay liwanag, magbigay pag-asa, at mag-udyok sa iba upang mas maging mabuti. Kapag ikaw ay nakikinig ng tunay, hindi lamang sa sinasabi kundi pati na rin sa di sinasabi ng isang tao, nabibigyan mo sila ng puwang upang ipahayag ang kanilang sarili ng walang takot o pag-aalinlangan. Ang tunay na komunikasyon ay hindi lamang tungkol sa pagpapahayag ng sariling saloobin, kundi pati na rin sa pagbibigay ng espasyo sa iba upang marinig ang kanilang pananaw.
Ang pagiging epektibong tagapakinig ay isang mahalagang kasanayan na maaari mong palawakin sa araw na ito. Huwag mong hayaang mapuno lamang ng iyong boses ang isang pag-uusap, bigyan ng halaga ang pananaw ng iba, at ipakita sa kanila na ang kanilang mga damdamin at opinyon ay may kahalagahan. Ang ganitong uri ng pakikitungo ay maaaring magdulot ng mas matibay na relasyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Dahil ang buwan ay dumadaan sa Libra, maaari mong maramdaman ang mas mataas na antas ng empatya at pagkakaunawaan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang impluwensyang ito mula sa mga bituin ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makita ang mundo mula sa ibang perspektibo, isang regalo na maaaring maging susi sa mas matibay at mas mapayapang relasyon. Ang pagkakaroon ng bukas na kaisipan at handang makinig ay magdadala sa iyo ng mas maraming pagkakataong maunawaan ang damdamin ng iba. Huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang ayusin ang anumang hindi pagkakaintindihan, o upang bigyang lakas ang isang koneksyon na matagal mo nang pinapahalagahan. Ang Libra ay isang tanda ng balanse at harmonya, kaya ngayon ay isang mainam na oras upang tiyakin na walang bumibigat sa iyong loob na maaaring maging hadlang sa iyong kasiyahan. Kung may anumang hindi pagkakaunawaan sa pagitan mo at ng isang mahal sa buhay, ngayon ang tamang panahon upang buksan ang pinto ng komunikasyon at linisin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Minsan, ang isang simpleng paghingi ng paumanhin o pagpapahayag ng iyong tunay na damdamin ay maaaring magdala ng napakalaking ginhawa sa inyong dalawa. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, maaaring may mga damdamin ng pagsisisi o panghihinayang na pumapasok sa iyong isipan. Maaaring ito ay tungkol sa isang desisyon na iyong ginawa noon o isang pagkakataong hindi mo sinunggaban. Ngunit sa halip na hayaan mong dalhin ka ng mga damdaming ito sa lungkot, gamitin mo ito bilang isang paalala na ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ang pagsisisi ay hindi isang bagay na dapat mong kimkimin, kundi isang paalala na maaari kang matuto at magbago. Yakapin ang paglago na hatid nito at gamitin ito bilang gabay sa paggawa ng mas maingat at mas maalam na desisyon sa hinaharap. Hindi mo kailangang balikan ng paulit-ulit ang mga sandaling nagkamali ka, sa halip, ituon mo ang iyong pansin sa kung paano mo ito magagamit upang maging mas maalam sa hinaharap. Ang bawat karanasan, maging ito man ay masaya o mahirap, ay nagdadala ng aral na maaaring maging gabay mo sa mas magagandang oportunidad. Ngayon ay isang perpektong araw upang ipakita ang pagpapahalaga sa mga mahal mo sa buhay, lalo na sa mga kababaihan sa iyong paligid.
Ang araw na ito ay nagdiriwang ng mga pambabaeng enerhiya, mga katangiang tulad ng pagiging maalaga, matatag, at puno ng karunungan. Kung may mga taong sumuporta sa iyo sa mga panahong mahirap, ngayon ay isang magandang pagkakataon upang iparamdam sa kanila kung gaano mo sila pinahahalagahan. Isang simpleng mensahe ng pasasalamat o isang tapat na papuri ay maaaring magbigay ng saya sa kanila at magpatibay ng inyong samahan. Ang ganitong uri ng pagpapahalaga ay hindi lamang nagpapalakas ng relasyon, kundi nagbibigay rin ng positibong enerhiya na maaaring magpatuloy sa buong araw mo. Sa mundo na puno ng pagmamadali at stress, ang simpleng pagkilala sa kabutihang ginawa ng iba ay isang napakalaking regalo. Minsan, hindi mo alam kung gaano kalaki ang epekto ng iyong pasasalamat sa isang tao. Maaaring ito ang bagay na magbibigay lakas sa kanila upang ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Bukod sa emosyonal na aspeto, hinihikayat ka rin ng araw na ito na lumabas sa iyong comfort zone. Sa maraming pagkakataon, maaaring ikaw ay nag-aalangan na sumubok ng bago dahil sa takot sa pagkabigo. Ngunit tandaan, ang tunay na paglago ay nangyayari lamang kapag natututo kang humarap sa hamon ng buhay ng may tapang at determinasyon. Kung may isang ideya kang matagal nang iniisip pero hindi mo pa naisasakatuparan, ngayon ang tamang oras upang pag-isipan ito ng mas mabuti at baka maaari mo nang gawin ang unang hakbang patungo rito. Ang buhay ay puno ng sorpresa, at kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman kung ano ang naghihintay sa iyo? Ang takot ay natural, ngunit huwag mong hayaang ito ang magdikta ng iyong mga desisyon. Mas mabuting subukan at matuto kaysa manatiling nag-aalinlangan at magtanong kung paano kung sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay asul at dilaw. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip, katiwasayan, at katapatan, mga bagay na makakatulong sa iyo upang mas makagawa ng matalinong desisyon. Samantala, ang dilaw naman ay nagdadala ng enerhiya ng sigla, optimismo, at kasiyahan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong mga kulay sa araw na ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa simpleng paraan ng pagpili ng kulay sa iyong pananamit o paligid, maaari mong maramdaman ang positibong epekto nito sa iyong disposisyon at pag-ugali sa buong araw. Sa pagtatapos ng araw, subukan mong maglaan ng oras upang pagnilayan kung paano mo nais lumago bilang isang individual. Ano ang mga bagay na natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon?
Paano mo gagamitin ang mga ito upang mas mapabuti pa ang iyong buhay sa mga susunod na araw? Ang buhay ay isang paglalakbay ng pagtuklas at pagpapalalim ng sarili. Sa bawat araw na lumilipas, may bagong oportunidad upang matuto, magmahal, at lumago. Kaya't sa susunod na harapin mo ang isang pagsubok, tandaan mong palagi kang may kakayahang lampasan ito, dahil sa iyong talino, lakas ng loob, at pusong puno ng pagmamahal. Yakapin ang iyong kahinaan, ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, at huwag kalimutang iparamdam sa iba ang halaga nila sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.